Naalala mo pa ba yung mga kalokohang ginawa mo nung kabataan mo? Yung magpapanggap kang may sakit para lang di pumasok sa school. May bimpo ka pa sa noo pero ilang oras lang andun ka na sa kanto naglalaro ng text. Yung tatawag ka sa landline ng nililigawan mo pero tatay niya ang sumagot. Biglang panic mode. "Ah, eh, may assignment po kasi." Tapos sabay baba ng tawag. Yung may group project daw pero nasa mall pala. Uniform pa rin para kunwari galing school pero may milk tea sa kamay. Yung gagawa ka ng excuse letter na kunwari si mama ang sumulat. Signature practice pa sa scratch paper, parang art project. At di mawawala yung pa-miss call lang sa crush dahil wala kang load. Classic moves. Tapos pag may group pic, uunahan mong hanapin yung camera para tumabi sa kanya. Pero acting cool ka pa rin, syempre. At sino bang di nakaranas manghila ng silya? Yung tipong pag-upo ng kaklase mo, boom, bagsak. Tawa ka pa ng tawa habang naghahabol siya. Ang sarap balikan, no? Mga simpleng kalokohan na naging parte ng kabataan natin.